Shout out oh, mga tropang Transbilt. <laughs> Shout out. Dito maintenance ng ano namin. Ang truck ni <laughs> Tayo si Buddy, shout out.
Shout out ka na eh.
<laughs> Ayan. Mini-maintenance ni Transbilt yung ano, mga truck. Yun oh. Para kondisyon. Yun. Ayos, para dire-diretso ang biyahe. Biyaheng walang poknat. Tropang Transbilt. Built to last. Di ba na, buddy? Transbilt, built to last. <laughs> Po, kagaling lang natin sa biyahe. Galing Alabang, tapos pinapunta tayo ni ayun yan, ni Sir dito. Kasi naghihintay nga ang tropang Transbilt for maintenance. Ayan. Tapos mamaya-maya, pipila na naman tayo. Karga na naman. Yun, shout out. Yun oh. Pinagpit na lang natin yung ano natin. Mga reducer. Shout out. Para walang tagas. Ayun, hindi na gana.
Puti, marami akong pilot valve, lala, 10.
Ayun, papalitan na rin yan. Oh, yun. <laughs> Yun. Ayun, shout out mga buddy. Salamat. <laughs> Tropang Transbilt. Ayun, okay na, sir. Thank you.
Thank you, thank you. Okay, okay, okay.
<laughs> Ayun. Pila na tayo. Kondisyon na yung truck natin. Nakanood pa tayo ng ano, nagbo-boxing dito. Ayun oh. Shout out.